Hello guys! Welcome na naman po tayo kay Mareng Sarah here in Canada, mga kabayan. So guys, tonight, lulutuin po natin is okoy. Version ko lang po to guys, no? So, galing po tayo kanina sa work. Isa lang po ang work natin ngayon, di po tayo double job. Uh, ang work po natin for this day is being a healthcare healthcare aide. So, yun guys, na umidlip pa po ako kanina, kaya ayan, medyo delayed na po ang aking pagluluto tonight. So, right now, it's going eight o'clock na po in the evening dito sa Valley View, Alberta, Canada. And pasensya na po kayo sa haggardness natin kasi medyo inaantok na po ako. Actually, nakaano na po ako guys, nakaidlip na ako sa lagay na yan guys. Yun, so na-prepare ko na yung unang mga ingredients na meron tayo guys. Ayan, meron tayong uh, shrimp, carrots, tapos um, shredded um, white onion. Tapos piniprepare ko na po yung ating kalabasa squash. Ito po guys. Tapos meron po tayo ditong bean sprouts or toge. Yan po ang gagawin natin po. Ito po ang piprituhin po natin para ulam po namin tomorrow guys. And di ko pa po, ang pa-partner ko po dito is yung ating bangus na pinili po natin sa grocery from uh, I G A. Yan guys, medyo may kamahalan. Yan guys. For isang isda is nine dollars, diba? nine dollars and seventy-one cents Canadian. Canadian dollar guys. So ayun, so prepare lang po natin to. And then later on, ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang magiging itsura po ng ating okoy. Titimplahin ko lang po ito ng salt and pepper. Tapos wala na tayong Italian seasoning. Usually nilalagay ko talaga yan. So wala tayo nun kasi paubos na po ang ating stock. So magre-revise na lang po ako ng ibang mga pampalasa po dito sa ating okoy. And then lalagyan po natin ng cornstarch and then a little bit of flour and then two eggs para gawing ano lang siya, pang combine. Ang tawag po dito, binder. Yun. Lalagyan natin ng two kinds of ano po, uh, mixture po yun or compound. Uh, ewan ko kung ano man po yun, pang hold po sa ating mga veggies pag ipiprito po natin para hindi siya mabubuwal po. Okay guys, see you later. Bye!
So, ayan guys. After natin i-shredded lahat ng mga ingredients, especially mga vegetables, i-repeat ko lang po, meron po tayong white onion, carrots, squash or kalabasa, and then toge. For the seasonings are salt and pepper. Then kung may garlic powder po kayo, lagyan nyo lang po guys. Ayan, and then for the binder, meron po tayong four small eggs. Wala po tayong available na mas malaking eggs. And then flour, and then cornstarch po. Kayo na pong bahala magtansya. So, i-mix mix ko lang po siya. Kung may gloves po kayo sa bahay, mag-gloves po kayo. Pero kung magkakamay naman po, make sure nyo po na malinis po ang ating kamay. Well, wash and sanitize po. Yan guys, okay. Painit na po natin yung ating kawali at magpiprito na po tayo guys. Be back in few minutes. Thank you. Hello, hello guys. So, good morning. So, kagabi po, hindi ko na po um, naprito yung ating okoy guys. Kasi yung asawa ko niyaya ako na mag-attend dun sa policy review namin about sa insurance namin. So, na-prepare ko lang siya. And then, gumising ako kaninang madaling araw guys. Mga four o'clock. Hindi, hindi four o'clock actually. four thirty nakatulog po ako. So, right now, it's uh, five thirty, going five thirty guys in the morning. At may pasok po tayo mamaya alas siyete. Pero, um, pumupunta na ako doon guys mga twenty minutes ahead dun sa work po natin as a healthcare um, aide. Kasi mahirap mag-biometrics, yung kasi yung pagka-clock in namin gamit yung daliri natin. And palyado na tong daliri natin. So it takes a while bago ako makalog in. So kailangan kong maaga. Pero lately, medyo ayos siya. So mga several times, mga tatlo hanggang lima, nakaka-log in na ako. So pakita ko lang guys yung ating pinipritong okoy. Sorry. And at the same time, nagpiprito na rin ako ng isda pang pair dun sa okoy natin. Kasi yung okoy guys, gusto ko kasi guys, kapag meron akong gulay, meron siyang dapat ka-partner na something na protein, ganyan. And so, ang napili ko is fish para balance, diba kasi.
Tapos guys, ito yung itlog. Yun naman guys, yun yung itlog eh, babaunin ng asawa ko as a snack. Yun, kasi three times siya nagbe-break guys. So, kailangan niya nang may makakain kasi diabetic nga siya, diba? Pero, yun nga, as I've said, hopefully sana matapos to bago mag six o'clock. Or kung hindi man six o'clock, mga six fifteen. Yun yung maximum ko guys. Otherwise, malilate na ako. So, ganito yung routine ko every other day. As long as naubos yung ulam, magluluto ako ng madaling araw. So, sabi ng asawa ko, why not magluto ka ng gabi? At least, dire-diretso. Hindi ko kaya guys. Gusto ko pag uwi ko is magpahinga na. Kasi it's been a long day, ganyan. Kasi eight hours ka na sa trabaho. Tapos kapag meron kang double job, di ba? Another three or three to five hours yun. Depende na lang talaga kung super busy. Ayan, sagad yung oras mo sa double job mo. Pero pag hindi, yun, mga three hours to four hours is good. So, plus yung eight hour shift mo, di ba? Pero although, hindi naman talaga siya totally eight hour na straight na nagwo-work ka kasi meron tayong dalawang thirty minutes. So, less one hour. So, total of seven hours. Pero kahit pa, dahil kasama yun sa shift mo, so bilang yun na eight hours ka na sa unang shift mo, tapos another three to five hours. So, pagod na ako, hindi ko na ako makakaluto nun, guys. Although yung asawa ko, tinutulungan naman ako magluto pag isa lang din talagang work niya at saka kapag day off niya. Ayun guys. So, tinatry naman niya yung best niya and I'm proud of him. Kasi he's been really a good, uh, dad to our kids, no? So, ayan guys. And then, pakita ko na yung naprito ko guys. Uneven lahat ang mga ginagawa ko kasi <laughs> hindi kasya sa amin lutuan. Ayan guys. Ewan ko kung nakukuhanan ko sila. Ayan. Hindi ko alam kung nakukuhanan ko sila pero sana. <laughs> Ayan. Wala kasi tayong ano, camera mount. Tsaka mag-isa ko lang din talagang gumagawa ng video. So medyo paling-paling yung aking camera talaga. Hindi talaga siya ever since way back two thousand twelve, nagsushoot na ako ng mga videos. Pero hindi ko naman alam na magiging uso pala siya guys. So wala lang yung katuwaan lang, ganyan, di ba? Uh, gusto ko lang ma- ma-record yung mga memories. Yun, since na wala na tayong camera, yung, yung mga photos kasi, I mean camera photos, yung ibig ko sabihin, yung mga photos kasi, hindi mo makikita yung story behind those kasi images lang sila na naka, Nakaano sa isang paper, diba? Parang memories lang siya na steady. But not unlike sa video is napi-play mo siya every now and then. So, ayan. Malapit na actually itong maluto, yung una ko nilagay. Kasi nilalagay ko one by one dahil nga yung iba hindi pa luto sa loob. So, ayan, lagi ko silang ini-slow fire, kahit yung isda. Anything na piniprito ko, anything na niluluto ko, slow fire lahat. Kaya matagal ako magluto, guys. Kasi ayoko yung sa loob, I tried it. Sa loob, hindi siya luto, guys. Okay, guys. Um, yun lang muna for now. Tapos pakita ko sa inyo mamaya yung mga food na na-prepare ko para sa husband ko. Yung mga kids ko kasi guys, hindi na nagbabaon yan. Dahil yung bunso namin sa Saint Stephen's Catholic School is meron silang food doon. So matagal na sila dito, mga six years na rin sila, na, siya nag- sila nag-aaral. So nagsawa na sila nung magbaon, kumain ng masyado, ganyan. So parang Canadianized na yung way of eating nila. So yung breakfast nila is kinakain na nila sa school and yung merienda. Um, kasi provided naman. Not unlike sa high school dito, which is sa Hillside, yung isa, yung isang panganay gumraduate na siya. So, yung pangalawa, graduating na this coming June. Yun. Siya naman doon sa school na yun, sabi niya, meron naman nabibilihan pero hindi siya libre. So, ayun, minsan bumibili siya. Minsan talaga or madalas umuwi na lang siya, guys. Since na hindi na ganun kahaba yung oras niya sa mga subjects niya. So, umuwi na lang siya. So, right now, mag one year na siyang walang work, guys. Kasi nga, medyo high ang unemployment rate dito sa aming town. So, hirap talaga siya makahanap ng work. Pero hindi naman namin siya pinipressure. Kasi gusto lang namin sana siya, sila mag-work na maaga para maging independent sila sa future, di ba? Buti nga sila dito, yung mga kids dito, may opportunity, guys, dito sa Canada makapagtrabaho, di ba? At the age of fourteen, uh, and, uh, basta may consent ng parents, pwede. fourteen, fifteen, ganyan, no, di ba? So at least nakakapag-ipon sila, nabibili na nila yung mga things na hindi namin naman ma-provide. Kasi nga, syempre, naghahabol na kami, guys, di ba? For our future. Na dito, wala pa kaming bahay, nagre-rent lang kami, although may sasakyan kami kasi necessity yun, guys, para makapag-double job. That's why you have to have uh, vehicles dito, guys. So, magtataka kayo, guys, <laughs> meron akong tibalbal dito sa ulo ko. Ganyan ako kasi sa gabi, guys, ako naliligo. And then sa umaga nagpiprito ako. So, kino-cover ko yung hair ko para hindi mangamoy. Ayan, may actually meron pa nga eh. Pero yung body ko, guys, bago ako pumasok, hina-half bath ko yun. Yun lang ginagawa. Kasi nga wala na akong time, guys. Tapos pagod ko sa Sa hapon, pag uwi mo galing trabaho, so kailangan mo rin naman na maligo bago ma- matulog, di ba? Magpahinga sa bed. So, sa umaga, wala akong time. So, half bath lang para mabilis. Kaya, kaya ganyan guys. Nakatibalbal yung ulo ko. Ayan guys. Sige, pakita ko mamaya lahat ng mga na-prepare ko. And then, hanggang doon lang muna tayo guys. Okay, I'll see you.
So, finally guys, na-prepare ko na po lahat ng pagkain namin or ulam namin for today, plus yung babaunin ng asawa ko sa work at yung babaunin ko po. Ayan yung sa kanya, rice. Usually po talaga minimix ko ang brown and white. Ayan. And then, yan ang snack niya. And then, yan po yung ulam niya. So, gagawin ko pa po siya ng sausawan. Mixture lang po yun ng soy sauce and suka. Yan, guys. Sa kanya yan, guys. O, diba? Pak. And then, ito naman po yung akin. Ayan. So, na-, naparami yung kanin ko, guys. Usually talaga malakas akong magkanin, guys. Kaya, ayan. Tapos, ayan po ang snack ko for my second break. Okay, and time check, guys. It's six fifteen. Okay, malapit na po tayong pumasok. We prepare na lang po tayo. Okay, guys. See you later, ha?
Thank you guys for watching and hope po um, nag-enjoy po kayo cooking with me dito po sa simpleng buhay namin dito sa Canada, Valley View, Alberta, Canada. So mag half bath na po niyan ako or half shower. Piprepare ko naman po yung sarili ko, tapos ipiprepare ko po yung susuotin po ng mga anak ko and then yung uniform ng asawa ko and yung para sa akin naman guys. So until next time, kung kailan po tayo free at magkakaroon na naman po tayo ng panibagong sorpresa <laughs> para po sa mga career moms na tulad ko po dito sa Canada. And hope may, may mga iba pa po akong maisip na mga pwedeng i-vlog. Usually po kasi talagang mga ganito lang po kasi it's a small town guys. And winter. So hindi kami masyadong nakakapaglibot-libot guys. Nangyayari lang po yun kapag may bakasyon po talaga kami. Okay, sa lahat pong hindi pa po nakaka-follow po sa aking YouTube channel, please click like, subscribe. Yun lang po, and God bless to all of us. Have a wonderful day po. Bye!